Lalaki na nag-amok habang may baril arestado sa Maynila, sospek at kanyang asawa nagkaroon naman ng hindi pagkakaunawaan bago ang insidente. Si Bel Custodio sa detalye. Arestado ang lalaking ito matapos siyang mag-amok sa Hermosa Street, Barangay 200, Tondo, Manila. Nasindak ang mga residente dahil may bitbit -bit siyang baril. Uh, kanina, while well, uh, abang nag e area monitoring yung tropa, naakto nila tong suspect natin na nagsisigaw. Tapos may dala-dalang improvised na shotgun. So right there and then, nagpakilala silang pulis at saka inakos nila yung tao. Kumpiskado sa suspect na si Elias Archie ang sinasabing improvised shotgun. Base sa investigasyon, nagmura at naghamon ng away ang lalaki sa lugar. Pero iba naman ang kwento ng suspect. Hindi po, hindi po ako nakainom ng mga oras ngayon. Uh, nagtalo lang po kami ng asawa ko. Yun po, uh, nagkataon na nagtalo po kami, bigla po siyang humingi sa, sa kapulisan po. Dagdag pa niya na sa loob lang sila ng bahay, nagtalo ng kanyang asawa. Pero bigla siyang naamni nang tanungin ang puno't dulo ng kanilang away. Basta ang natatandaan lang niya, asawa niya ang biglang naging may-ari ng baril. Basta nagtalo -nag lang ho kami, nagalit po ako sa kanya. Eh. Kasi siya po ang nangainom. Sa totoo lang, hindi po talaga sa akin yung baril na yan. Hindi ko po alam kung saan na ng asawa ko yan. Oo, oh, kasi siya po nagsurrender sa akin eh sa kapulisan eh. May natutuhan naman daw si Alias Archie sa nangyari. Na sa mga taong may nitin ng ulo, po magpadalos -dalos, huwag po magpadalos-dalos, huwag tayong magpapadala sa galit natin para makaiwas din sa anumang mga magiging problema. Sana magpatawad po niya ako kung ano man na gawa ko para sa kanya. Huwag niya po yung mga anak namin. Dati na nasangkot ang suspect sa illegal gambling noong 2021, pero ngayon haharapin niya ang alarm scandal at paglabag sa Firearm and Ammunition Regulations Act. Vel Custodio, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.